guys Bibili daw tayo ng cellphone guys Yung maganda ganda Ano kaya ang klaseng cellphone yung maganda ganda na yun Ayan natin dyan Cellphone na maganda ganda Ay wow Ayan Color phone Ano kulay daw mayroon? Yan. <gayon> yung yung yung... Alin na pili niyo? Alin dyan? White. Nasaan? Ituro mo. Alin dyan? Ayun. ganda. Pwede. Pwede. Ah. Anong kulay talaga na pili niyo? Anong kulay? White. Kulay, white guys. Black white. Lapitin. Ah, Naka lapitan ko na. Kulay parang kulay rainbow. Mm, ganito. Kulay white daw na ganyan. Ayun na siya. Ay, po <laughs> <laughs> Wish granted na kami ngayon. Tawang-tawang. Sana After ano? Ayun na. Tagal pala mabuhay yan. Tagal mabuhay. Hello, hello daw, hello. Sana <laughs> sana tani na yung ngiti na may bagong iPhone. Ano ba 'yan? Tani.